So magandang umaga guys. 4 months na ako dito sa Hong Kong. Ngayon lang ako nakalabas na linggo. So ipapakita ko lang dito sa video yung napakarami pala nating kababayan dito na mga nagtatrabaho sa bahay o saan man dito sa Hong Kong. Ayan po, napakarami nila oh. Dahil ngayon nga lang tayo nakalabas ng linggo. Ito, nakakagulat. Dami palang tao talaga dito. Ayan yung iba, may mga nagtitinda po. Ayan sila mga kababayan natin na nagtatrabaho dito sa Hong Kong. Pero pag linggo, may mga tinda sila. Ayan, mga diskarte sa buhay, mga madidiskarte sa buhay. Grabe oh. Grabeng tao. May mga paninda oh. Ito po yung buhay ng mga kababayan natin dito sa Hong Kong. Pag linggo, napakarami nila. May mga sideline, nagtitinda sila. Ayan. So ayan, napakaraming tao talaga. As in marami. Ayan, may mga karton pa oh. Ganito pala yung buhay dito sa Hong Kong. Dahil ngayon linggo pa nga lang ako nakalabas. Ngayon ko lang nakita ang mga to. Ay grabe. Kaya yung mga pamilya natin dyan, ito yung buhay dito.
Pamilya natin dyan sa Hong Kong, sa Hong Kong, ito.
Ito yung buhay dito. Sarap ng kain nila. Ito may ano, parlor. So ayan, napakarami. As in napakarami talagang tao.
Ganda yan, kaya mainit sa katawan.
Kasi ate busy busy.
So parang divisoria lang dito sa mga nagtitinda yung mga kababayan natin. Lahat sila may kanya-kanyang sideline, may tinda. Ayan, oh. Grabe. Nakakagulat, ganito pala dito sa Hong Kong. So ayan yung public transport dito. Grabe, grabe yung tao. Ayan, oh.
Yung bata,
So guys, hanggang dito na lang po ang ating munting video ngayon. At tayo ay pauwi na.